Yun o mga amigo, nandito pa rin ako sa Parola. Yun, dito ako tumakbo kahapon. Dinalhan tayo ni Kasuyo ng ulam. Yan, luto na yung dinala ni Kasuyo yung ulam. Ito, dinalhan tayo ng lutong ulam at saka kuwan, tinapay. Yun, nandiyan pa si Kasuyo. Nakalimutan lang daw niya yung lubid, kaya hindi ako magkumadira. Pagbalik, pagbalik mo dito, bukas ka na, ha? Bukas ka na babalik. Dali mo yung lubid ha, huwag mo nakalimutan yung lubid. Pagbalik mo. Gawa na para makapagkailangan kumadira, makapagkwadira ako. Ito si Ikyo, katatapos lang ito nagbaba. Mga nagsipagtago yan sila mga amigo dun sa ilog. Ngayon, kanina lang nagsilabas at nagbaba nga ng isda. Pero ito mga ito, ang mangyari kami, hindi lang sila, pati kami. Ah, baka kung hindi bukas sa susunod na araw, pupunta na rin kami sa ilog. Hindi na uubrang dito lang kami sa kabila, gawa ng yung bagyo dito mismo na daan. Hindi kagaya nito nagdaan bagyo, kaya lumikaw lang ako dito dahil doon naman siya sa may gawin ng Aparri o Itbayat dumaan. Ay itong may kasunod na bagyo, hindi naman kasing lakas ng nauna, pero tatama, uh, tatamaan talaga kami dito. Dito dadaan sa may amin dito sa may Polillo Island mga amigo. Tapos tatawid siya ng Baler, Aurora. Yun. Si Kasuyo, hinatidan lang tayo ng konsumo. <laughs> At eh, yan, pauwi na. Hindi na umakyat, naghatid lang. Mga amigo, sunod-sunod yung bagyo na dumadaan. Yung ano nga pala, yung pag ano namin, yung pag uh, laot namin itong huling laot namin, uh, pag alis namin dito, dumaan din kami ng isla sa may Bungliw. Doon sa lagi namin dinadaungan dahil taga roon naman talaga yung mga kasama ko, kaya madalas doon kami dumadaan bago kami dumiretso sa laot. Ah, tama-tama pagdating doon mga maig, mga amigo, mabuti na lang nag-weather ako. Dahil tiningnan ko yung windy. Dahil nung umalis kami dito, low pressure na hindi naman talaga siya active. Kumbaga man, sabi ko, kung lalaot kami, kayang-kaya lang gawa ng isa pa. Parang ang kanya, bago dumating dito sa amin, matutunaw. Ay ang problema, nung pagdating namin sa isla, mabuti na lang mga amigo, nagsiguro ako, tiningnan ko muna yung weather. May internet kasi doon mga amigo, yung ang ginagamit ng internet doon, yung ano, yung Starlink. Ay ano, Sabi ko parang nagkaroon ng pagbabago, low pressure pa din. Pero mas lumaki yung diameter niya at mas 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 nabuo yung sirkulasyon, yung bilog ng low pressure. Tapos mas mas nadagdagan yung lakas ng hangin. Sabi ko para sigurado magpabukas na tayo. Ayun, tama-tama mga amigo. Maigi na lang at uh, yun na nga naisip ko, sabi ko kasi yung bagyo, imbes na yung low pressure, imbes na pahina, lalong palakas, mas uh, nabuo yung sirkulasyon niya. Ayun, dito mismo siya nabuo sa mismong nilalautan namin, naging tropical depression siya, naging tunay na bagyo na. Ah, ang daming nalubog na bangka mga amigo. Mayroong taga rito sa Dinahican, taga Dilasag Aurora, may mga taga uh, Real Quezon. Basta napakarami na nagpost sa Facebook na bangka na nalubog sa laot. At saka mayroon talagang mga tao na hindi din nakasalba. Pero mas mas lamang naman yung naisalba ang buhay. Gawa na ang, ang mabuti na lang na mga amigo, dahil pagkali nung gabing yun, paglipas ng bagyo kinabukasan, kumalma siya kaagad, naglautan yung mga bangka. Kumbaga man, nung malubog man sila, yung iba dalawang araw pa lang napalutang-lutang, yung iba inabot ng tatlong araw, pinakamatagal, ay na-rescue na rin kaagad. Yun. Yung mga hindi nakatyaga ng lamig mga amigo, yun ang uh, hindi na talaga, walang na, hindi na nakasurvive kasi yung lamig ng dagat, ng kuan, dahil paspas ang ulan nun, bukod sa nasa dagat na sila, nakapatong lang sila sa likod ng bangka nila, sobrang lamig dahil may kasama pa siyang ulan, hampas ng alon, may mga hindi kinaya ng resistensya ng katawan nila, yun, hindi talaga nakasurvive. Pero ilan lang naman. Salamat na lang mga amigo dahil mas marami yung naris yung na-rescue yung buhay kaysa doon sa hindi na talaga. Yun. At kung kami ay hindi na ako nagtingin ng weather, isa sana kami sa aabutin sa laot ng lakas. Oo. Kung sa bagay mga amigo, doon sa mismong area na plano kong puntahan, hindi naman kasing lakas doon sa mga lugar na kung saan maraming nalubog. Kasi yung mas maraming nalubog na bangka nasa may gawin ng tapat ng Tordel, kasi Casiguran Aurora papunta ng Dilasag, karamihan doon yung mga nadisgrasya. Mas mas kakaiba kasi yung alon doon kumpara mo dito sa may laot lang ng Polillo Island. O, kung nakalaot man ako, maaaring kakayanin ng bangka natin, pero mahihirapan din tayo. Kumbaga man eh, walang pahinga talagang, saka medyo kakabakabahan ka rin. Siyempre malalaki ang alon at saka bagyo yun. Oo. Yun ang ano noon nangyari. Yun, kaya salamat na lang mga amigo at uh, naka isa tayo sa nakaramdam kaagad at uh, naagapan natin.
Uh, kung hindi ako nag-weather noon, at ang plano ko talaga, idadaan ko lang yung aming mga sakay, mga asawa ng ating crew na kasama naming tumawid. Eh, yun. Pagdating doon, tiningnan ko yung windy sa nag-weather. Ayun, nakita ko yung naging pagbabago niya. Kasi nag-a-update yan, halos oras-oras nag-a-update yan eh, nagbabago ng update yan sa windy. Oo, kaya yung tagal lang nung pagtakbo namin galing dito, pagdating doon, iba na, iba ng update sa weather. Hindi na kagaya nung pag-alis namin. Yun, mabuti na lang mga amigo. Naisipan kong, bagay kadalasan ganun naman mga amigo ang ginagawa ko. Pag umalis ako dito, nagwiwi, nagtitingin ako sa windy, pagdating doon, tinitingnan ko ulit. Para malaman natin kung ano yun ang mga nagiging pagbabago. Yun, kagaya nitong dadaan uli ngayon, ito, itong isa, nakalagpas na, patawid na sa West Philippine Sea na. Tapos may kasunod na naman, dalawang araw lang, mga amigo. Yun na naman, lalandfall na naman ang Polillo Island. Kaya yun, ang uh, mauobliga kami na kami ay tumago din sa ilog. Sa, dito sa ilog, kung hindi man dito sa ilog ng Dinahican, baka doon sa ilog ng Real Quezon, mga amigo. Malalaman na lang yan pagtatago na kami. Hindi na pwedeng nandito sa likod, dito lang kami ay. O, hindi na pwedeng nandito lang, gawa ng uh, ang hangin, magpapaikot-ikot yan kasi yung bagyo dito mismo dadaan. Abot tayo ng diameter ng bagyo dito sa Dinahican kasi Polillo, ayan lang naman, oh, tatawid ka lang dyan Polillo, ilang oras lang takbuhin niya ng bangka patawid. <clears throat> Yon, uh, mga amigo, hindi rin ako makababa, nandito lang ako sa bangka, gawa ng hindi pwedeng hindi babantayan pag nandito. O siguro, ari namang mawalan sana ng tao. Ang problema, pagka wala akong service, pag akyat, pagbaba, maghihintay pa ako ng mahihiram. At ang isa pa, pag naalastra, walang magpapa, hindi na mapapatakbo, maaanod siya. Hindi kagaya nitong may nakabantay mga amigo, nandito ako, ay maalagaan natin. Kung sakaling maalastra yung pundo, mapatakbo natin kaagad. Oo, kasi yung mga kasama ko nagsiuwi sa kanila sa Polillo Island. O, mabuti na lang mga amigo at nakauwi sila kasi dadaanan ng bagyo doon. Eh, maalalayan nila yung kanilang mga bahay ron, magagawa nila ng paraan kung anong para hindi siya maapektuhan ng bagyo. Yung mga gamit nila, mailigpit nila. O, yung kanyang, kanilang mga pamilya ay masusubaybayan nila dahil nandun sila. O, kaya salamat na lang na nakatawid sila bago dumaan itong bagyo. Yun, yun nga, nagmadali nga silang tumawid mga amigo. Pagkatapos lang namin magbaba ng isda, nagparte, yun, tumawid na sila kaagad kinabukasan. Kasi yun ang pinakalas na biyahe ng, pang, ng prangkisa kinabukasan, hindi na papaya, pinayagan ng Coast Guard na makaalis gawa ng yung bagyo nga, malapit na malapit na, delikado na. Ayun. Ah, ito, hindi natin alam kung hanggang kailan tayo dito sa bangka. Pero malamang sa malamang mga amigo, kung hindi man bukas, sa susunod na araw, Ay baka nandoon ako sa ilog. Yan, lahat dito wala na itong matitirang bangka dito. Ito kaya nagsilabas ito mga amigo yung ibang bangka. Nasa ilog na yan eh. Alam naman nilang may bagyo kaya nagsilabas yan, nagsipagbaba ng isda. Yung pag-uwi pala nila mga amigo, palakas na yung panahon, hindi na nakapagbaba, dumiretso na sila pagtago sa ilog. Ngayon, kumal nagkalma-kalma siya dahil nakalampas na yung bagyo. Yan, nagbaba sila ng isda pero babalik uli sa ilog yan kasi may dadaan uling kasunod. At uh, tiningnan natin yung windy kanina mga amigo. Ano, mayroon pang mas susunod uli. Ah, uh, na bagyo. Ah, uh, ano, ah, uh, parang ang nakalagay doon hanggang Pizza Utso yata yun. Pizza Utso or Pizza City. Malaki yung diameter niya mga amigo. Oo, pero hindi pa siya malakas doon sa nakikita natin. Pero sa sobrang laki ng sirkulasyon niya at saka bilog na bilog, yun talaga. Malaking malaki ang posibilidad na mabuo siyang bagyo. At pag nabuong bagyo, hindi natin alam kung gaano kalakas yun. Kasi sa laki ng diameter niya at saka yung pagkakabilog ng sirkulasyon ng hangin, ay kuan, may posibilidad na maging super typhoon. Wag naman sana. O kung sakali man, wag nang dumaan dito sa Pilipinas, wag nang tumahak ng lupa. Sa karagatan na lang siya magdaan. Si, pero makakalaot pa kami bago yun dumating mga amigo. Mga isang linggo pagkalipas nitong bagyo na dadaan uli. Mga isang linggo pa bago dumating yun. Kaya makakasingit pa kami sa paglaot. Yun. Sana mga amigo, pagbigyan tayo kaagad. Gawa ng maaring ilang araw lang kami sa laot. Maobliga na naman tumabi dahil doon sa bagyo na yun. At saka malaki yung diameter niya, malamang malayo pa yung bagyo. Tatabi na kami. Kaya maaring yung isang linggo na kalmada, siyempre mangangarga pa, maaaring hindi ganun ang itatagal namin sa laot. Maaaring mga lima or apat or limang araw hanggang anim lang pinakamatagal, tatabi na uli. Sana pagdating natin, pagbigyan tayo kaagad para madali tayong makauwi. At uh, sayang nga mga amigo, kung kailan malapit nang lumipas yung season ng tuna, at uh, September, October, halos yung October hanggang kalahatian ng October, o minsan nga uh, pagpasok ng October nawawala na, malayo na uli sila. Ay sana nandyan pa, abutan pa natin sa paglaot, gawa ng uh, yun nga, lilipas na. Ibang palakayan na naman. Abangan nyo lang yan mga amigo. Kung hindi man kami makakapunta ng Subic, dahil isa sa pinaplano namin na lilikaw na kami sa Subic, may mga aayusin lang ako dito bago ko ilikaw. Kung sakali mang matuloy yung plano, eh di doon kami mangingisda. Kung hindi man sakali, kung sakali mang hindi matuloy, marami namang ilang ibang paraan ng pangingisda dito sa tabi. Gagamitin pa rin natin itong bangka ni Kasuyo. Pwede tayo magburaw, pwede tayo magpayaw dito. May payaw kasi dito sa tinatawag nilang Inter-Island. Hindi na kailangan lumabas. Pwede rin naman tayong lumabas dun sa nilalautan namin. Yun nga lang, timing-timing ang paglaot. Kailangan laging nakabantay sa weather bago umalis.
Yun. Basta yun mga, yun mga amigo, malalaman nyo lang yan. Basta patuloy lang kayong sumabaybay sa ating mga ni-upload na video. Yun. Ah, salamat, mayroon na tayong ulam, mayroon na tayong kuwan dito at hinatidan na tayo ni Kasuyo. May konsumo na. Yun. Bukas babalik uli yun dito. Ayun mga amigo. Ah, sana pagbigyan pa tayo makalaot bago man lang mawala yung tuna, bago tuluyan silang lumayo at uh, makahuli.